Ito, oh, C B thirteen, tumirik ito sa Samar.
Ang laking Super four nito ah.
Meron siya diyan, pero ayaw na niya mag-start. Pag uno ng susi, na-under yung pump ng split second, tapos mamatay.
Hmm.
Ito wala na, ayaw na niya. Ayan, one min down.
Ay na, nakita na. Ayun, yun, gano'n na pa.
Ay.
Yun.
<laughs>
Pa, long time no see ah.
Hmm.
Tagal natin din nakita, isang linggo din ah.
Oo, oh, ayun nga, na ano si mama mo, si Missus So nakalabas na.
Hmm.
Nakalabas siya nung ano, Saturday.
Ah.
So okay na yung U T I niya. Ano din, seven days, midi, ano din.
Ay, gamutan din. Seven days na gamutan.
Oh, na, na-confine siya. So okay na ngayon.
Okay na.
Back to reality na tayo.
Ayos na.
Kailangan natin kumita. Para <laughs>
<laughs> Kailangan natin kumayod.
kailangan natin kumayod kasi laki na ang gastos natin. <laughs> So, pasensya na po kayo mga boss, mga sir.
<laughs>
Hindi tayo nakapag-vlog mahaba-haba. Puro picture-picture lang, update-update lang tayo. Kasi si Rakdot nagbantay doon sa ospital. Ako naman naghanap buhay. At least okay na si Missus U T I lang, U T I.
Ah, okay na.
Siguro yung biyahe namin ng Samar na nagpipigil siya ng ihi.
Ah, pigil lang pigil lang ihi.
Oo, kasi minsan walang, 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 oo, walang, walang gasoline station, kalimitan, gasoline station ang iniihian namin.
Maihian. Walang gasoline station, no?
So ngayon, okay na.
So, ano itong ginagawa dito? Parang ang laking Super four nito ah.
A- ano to? Oh, C B thirteen, tumirik ito sa Samar. Wala siyang ano. Meron siya diyan, pero ayaw na niya mag-start.
Ay, mag-start.
Oo, ayaw na niya mag-start. Tapos, wala na rin siyang prime. Hindi na rin siya gumagana yung ano, yung sa fuel pump.
Ah, hindi na nag-activate.
Hindi, hindi na, hindi na na-activate. Ay, pag, di ba, pag uno ng susi, na-under yung pump ng split second, tapos mamatay.
Hmm.
Ito wala na, ayaw na niya. So, checkin natin yung wiring. Naka ano to, Honda Ignition Security System. Naka, oh, his.
Ah, his.
So, checkin natin. Sana hindi ito. Kasi ang duda ko ito. Pero checkin pa rin natin. Kasi naabutan daw siya ng sobrang lakas ng ulan. Tapos nung ginirahe na niya, nung in-start na niya, ayaw na.
Ayaw na.
Oh, ayaw na. Masaklap lang sa kanya, hindi natin ma- ma-diagnose. Walang supply yung ano niya, yung oh, data connector, kaya hindi niya maano, hindi niya ma-detect gawa nung walang supply yung ano niya.
Ay, wala rin supply yan. Yung ano niya, itong data scanner niya.
Oh, data scanner connector. Blackout yung wire na supply sa kanya, yung yung ignition.
Hmm, blackout.
Oh, ito to ignition to. Itong wire na tong mga itim na may puti, ignition yan.
Ay, ignition niya mga yan.
Oh, wala oh. Pero ito meron oh.
Ang ano?
Ayan, wala. Oh.
Ang ano?
Dito yan, nagkumukuha, dito yan kumukuha ng ano supply.
Ah, dyan.
Pag may supply to, at kasi ito, pag una ng susi, tatawid ang kuryente dito. So magkaroon supply.
Ay, wala.
Eh wala kasi wala eh, wala lahat oh.
Oo.
Relay to eh. Checkin natin. Checkin ko muna lahat ng mga wiring. Sana wiring lang.
A few moments later.
Ayan, one min down.
Ay, na, nakita na.
One min down. Hanapin natin kung saan to. Ayun, daming putol oh.
Ay, ang daming putol, oh.
Mm. Pag muno sa monobila, hindi ito guma, hindi ito galaw kasi buldor ito eh, buldor. So naka oh, naka-fix.
Ay, hindi nagalaw yung ano.
So dito yan, oh, ayan oh. Oh, ayan oh.
Ayun, oh. Ay, sus.
Oh, ayun, ayun oh. Oh, ayan, asin-asin oh.
Ay, sus. Walang sanay ng dulot, eh.
Mm. Ito, ito asin-asin. Chinik ko yung mga junction niya. Ayan, oh, ito yung mga junction. Ito yung basic. Pagka mag-troubleshoot kayo ng ganitong problema, mag-basic muna kayo. Ganito, ito, ito, yung junction yan eh.
Ah, dyan muna.
Oh, pati, pati dito, ito, ito, ayan, junction din yan. Minsan kasi pag sobrang loaded, natutunaw to. Lalo pag kayo nagkakabit ng mga Magkakabit ng mga heavy equipment na busina, heavy accessories, katulad ng mga mini driving lights, kailangan ingat sa pagkakabit.
Heavy, oh, mga heavy accessories.
Umpisa ito nasunog, pero ito okay lang.
Heavy.
Hindi siya, hindi siya nasunog.
Ang heavy equipment. Ayun, backhoe.
Mali pala yun.
<laughs>
<laughs> Pasensyahan mo na English natin. Alam mo naman na grade two lang tayo eh. So ito, ito. Buti nasabi niya na malakas ang ulan. Doon ako humugot.
Ano?
<laughs> Humugot ako ng lakas doon sa malakas na ulan. Doon lang umpisa daw siya.
Hmm.
Pero nung wala pang ulan, tumawag na to sa akin. Hindi na raw umistart to. Pero na-start siya sa jump dito. Ito, ito.
Ah, pag ginamp yan.
Ito. Pag i-jump to. Pag i-jump itong dalawa na to, ay i-start yan. Kasi starter relay to eh.
Ah.
Under pa daw. Tapos yung pinagpalit-palit daw nila yung mga relay na yan. Yan, na, nag-ano na niya, umandar na. Eh ngayon, eh, ginamit na niya isang araw.
Natuluyan na.
Tapos pumunta siya ng, saan ba yung lugar na yun sa Samar? Inabutan siya ng malakas na ulan.
Hmm, pag-uwi niya, wala na.
Pag uli, pag uwi niya, imbis na magpakarwas na siya, ayaw na umandar. And basa to siya, ayun o. Ayun, ayun, asin, asin, ayun o.
Ah, yun, oh, medyo basa-basa nga yung wire.
Ito yun, ito, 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 pareho sila ng kulay. Ayan, oh, nagkanda putol-putol. Ito, ito pa, testing natin to. Ito, nagkanda asin-asin na rin to eh. Ayan, ito yung ano, sanhi ng dulot. Ayan, nagkanda asin-asin siya yung junction. Ayan, asin-asin na rin. Ito mo, asin-asin din to.
Dahil sa ano siguro, no, tubig, natambay yung tubig, no?
Nagtatambay ang tubig talaga dito kasi gawa nung nakatingala siya ganun. Patingalang pataas.
Hmm.
Pagpasok ng tubig, kung saan yung pinakamababa, doon siya nag-i-standby.
Yung nag-standby.
Ngayon, kung nagkataon na ito, nandoon, mga junction na to, ayun, dali.
Dali.
So ngayon, ayusin na natin to.
So ano, kumusta na to?
So, na, na, naidugtong ko na ito. Ito mo. Ayun o.
Dugtong na, ayun, dugtong na.
Oh, naka, naka ano na, shrinkable hose.
Ano na, nakakabulos na, oh.
Yun. So, testing natin. Testing natin kung may mga supply na ba to.
Kung may mga supply na.
Ah, meron na oh.
Ayun.
Meron na oh.
Oo, meron na.
Ito yung linya ng pump kanina. Pag itistiran mo kanina, pag on mo ng susi, wala siyang ilaw on.
Yun.
Yun, tapos mamatay. Ayun.
Ayun. Meron na.
Siguradong under na. Start. Start na, start ba?
Start. Ay, okay.
Ay!
Matik.
Hindi siya under, wala tangki. Pero, uh, alam mo ito, tuturo ko.
<laughs> Ay, okay na.
Pagka ganon, na walang reaction lahat at hindi niya ma, hindi ma-diagnose kasi walang supply ito. Walang supply itong uh, itim na may puti.
Mga relay.
Lahat, lahat ng itim na may puti kasi dito, yan yung ignition.
Ignition yan.
Siya yung siya yung ano, siya yung ano sa trigger ng trigger ng ano ng relay.
Oo.
Oo. Ito siya, yan tatlo yan siya, eh, dalawa na dito, dalawa doon. Itong naputol na to, linya to ng H I S.
Alin yan ng his yan?
Oo.
Kaya pala nawala.
Ngayon, walang i-deliver ang H I S doon sa E C U. Hindi siya naglabas ng negative kasi yung mga relay dyan, nag-aantay lang ng maglabas ng negative ang E C U para mag-trigger yung relay.
Hmm. Ah, para mag-trigger lahat. Yung mga relay.
Oo. Kasi nakaabang na yung positive. Itong mga relay na to, nakaabang na yung positive na yan.
Ah, oo, ano?
Oo, nakaabang na yung positive na yan. Ito, mga positive yan. Nag- nag-aabang lang yan. Positive din to. Ngayon, ito galing relay. Ah, galing tong E C U. Maglalabas ng negative yan. Yung, yung E C U maglalabas ng negative para mag-on lahat ng relay.
Trigger na siya.
Yung H I S, hindi nagtatrabaho kasi may putol nga. Kaya ngayon, okay na.
Play.
Kanina, di ba? Ayaw gumana. Sigurado nga under na yan kasi kanina talaga wala tong supply na to. Nakita mo naman to. to.
Ah.
Ayun, oh, meron na, meron na, di ba?
Ayan, meron.
Pareho na silang meron. Kanina, ito, ito, wala talaga.
Kanina, wala yan. Ah.
Tapos, fuel pump kanina, wala.
Wala.
Ganon, igaganon mo na lang yan. Tapos, i-on mo siya. Ayun, oh.
Oo, ano, ang galing.
May timer na siya.
Okay na.
Okay. Siguradong tatakbo na siya. Kasi, gasolina na lang tangki.
Gasolina na lang.
Okay, fix ko muna to lahat. Tangki na lang, tangki.
Ayan, kapit na.
Okay, on muna natin. Ayun.
Yun, gano'n na pa.
May prime na. So, ulit pa.
Isa pa, isa pa.
Isa pa.
Yun.
So, ay.
Yun. Under na.
Tagal namin nag-usap nito sa phone. Hindi raw umi-start. Sabi ko, check mo yung start. Uh, sira.
Sensor.
Oo, nung una, nirerekta pa niya. Under. Pero nung naabutan siya ng ulan niya na, ayaw na umandar.
Ayan.
Under na. So, sigurado tatakbo na to. So, fix ko na to lahat. Para under. Ulit, ulit.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Okay.
Ayos.
Start na siya.
Ilang pala problema eh.
Dito siya naputol. Ito, ito, ito yung main harness eh.
Hmm.
Dito siya naputol sa ilalim ng tangke. Eh, steady lang naman yan siya. Hindi naman siya gumagalaw kung iliko.
Ano, ano?
O kasi full door to eh. Ang headlight, oh, ang, ang, steady, ang ano nito, naka-steady.
Kung nagalaw yung mukha. Headlight, steady lang ang headlight.
So mga boss, mga sir, pag makaranas kayo ng sintomas na gano'n, ay umandar. Kaya itong mga supply dito ng mga release na wala yung power, yun.
Mga wiring problem, mga ganyan.
Mga wiring problem, lalo pag naka-his. So, check talaga yung wire ng his.
Check mo na talaga, no?
Kasi yung wire, wiring ng his, ano yun siya. Pagdating dito sa harness, maliit yun siya kasi mga milliampere lang yun. Kaya yun, yun yung unang tinatamaan ng ulan eh.
Hmm.
Kasi nagtatambay ang ano doon. Taas, lalo na sa mga thirteen hundred.
Tubig.
Di, yung, yung ano dito, nasa taas yung ano, nakatingala yung wiring. Papasok yung tubig doon. Tapos aangat naman siya dito pa ibabaw. Kaya dito sa party na to, doon siya nag-standby ang tubig.
Tambay. Tubig. Hanggang sa magasin-asin na.
Mm. Hanggang sa yung nandoon din yung connection.
<clears throat>
Ayun, nagkaroon siya ng corrosion hanggang sa kinain siya yung junction hanggang sa naputol.
Oh, junction.
So yun lang mga boss, mga sir, at maraming salamat sa ating panonood. Marami pa tayong matutunan.
I keep trying to fix the unfixable. I just need to learn how to let you go.